Nung bata pa ako, ang pagkakakilala ko kay Son Goku ay isang tipikal na mabuting karakter sa isang kwento. Isang tipikal na bidang alam ang pinagkaiba ng mabuti sa masama at pinipiling maging mabuti sa araw-araw. Sa ibang salita, Superman. Or at least, ito ang ideya ko bago ko panoorin ang Dragon Ball series. Kumbaga, itong nabuong imahe ni Goku sa isipan ko. Pero kung mae-experience mo ang Dragon Ball mula sa unang kabanata hanggang sa huli, maintindihan mo na mas malawak pa sa pagiging mabuting tao ang karakter ni Goku. Dahil sa ilang beses nang nireplay sa TV ang Dragon Ball Z Kai nung bata pa ako, ilang beses ko ring nakita ang eksena kung saan inakala nating napatay ni Goku si Frieza. Sa totoo lang, ang akala ko nung unang nood ko ay natapos lang ang laban sa pagkahiwa ng katawan ni Frieza sa kalahati. Hanggang nang panoorin ko ulit ang laban kasama ng tito ko habang nire-replay ang DBZ Kai for the nth time. Binanggit ng tito ko na after mahati ni Frieza sa gitna ay binigyan siya ng enerhiya ni Goku at after siyang bigyan ng enerhiya, sinubukan niyang gamitin ang parehong enerhiya na yon para tapusin si Goku. Nang mapanood ko yun, wala naman akong naramdaman. Ang naisip ko lang ay medyo anticlimactic ang wakas ng epic battle na ito. Pero matapos ko sigurong i-rewatch ang scene na yon, ng mga ilang beses pa ay napansin ko ang panginginig sa kamay ni Goku matapos akalain na napatay niya nga si Frieza. At matapos ipakita ang nanginginig niyang kamay, may pa-close up naman sa galit niyang mukha na parang medyo disconnected sa panginginig niya. Pero syempre, bata pa ako kaya di ko na masyado pang inisip yun noon. Tsaka, di pa talaga ako fan ng Dragon Ball ng mga panahong yun. Meta lang talaga siya ng mga panahon na yon dahil yun ang nasa TV. At ang cartoons o anime na pinapalabas sa TV ang meta ng mga elementary. Fast forward siguro ng mga bandang 2016, August 27, 2016 to be exact, nang i-release ang kung tawagin ay Dragon Ball Z Resurrection F Trunks Special Edition na inere matapos i-broadcast sa TV ang 2015 Resurrection F movie. Laman naman ng special na ito ang reanimated iconic scenes mula sa Frieza Saga ng Dragon Ball Z. At isang particular frame ang nag-stand out sa akin at that moment, ang dismayadong mukha ni Goku matapos niyang subukang patayin si Frieza. Hindi ganoon ang itsura niya sa 90s version at maging ang video games ay di rin ganoon ang emosyon niya. Chinek ko sa manga ang eksena na ito and doon ko nakita ang purong version ni Toriyama. Bago niya gawin ang mukha na ito ay binigyan niya si Frieza ng enerhiya para makaligtas sa pagsabog ng Namek. Kahit na di rin siya siguradong makakaligtas siya.
Bago niya mapagdesisyonan na bigyan si Frieza ng enerhiya ay binalaan niya si Frieza na iwasan ang mga disc na humati sa katawan nito. Ang parehong disc na ginawa ni Frieza para tapusin siya. At bago maglabas ng disc si Frieza ay napagdesisyonan niya ng tapusin ang laban ng di pinapatay si Frieza. Naramdaman niya na wala nang sapat na enerhiya si Frieza para magpatuloy at wala na rin itong sapat na dignidad dahil napatunayan niya na ang diferensya ng lakas nila. Kumbaga, sa mga huling bahagi ng laban kay Frieza, para bang laging umiiwas si Goku sa resolusyon na kailangan niyang pumatay. Nag-transform si Goku sa pagiging Super Saiyan dahil sa purong galit. Hinayaan niya si Frieza na maabot ang buong puwersa nitong lakas dahil gusto niyang bigyan ng hustisya ang kamatayan ni Krillin. Gusto niyang talunin si Frieza na nakabuong puwersa at iganti ang best friend niya ng may karangalan. Dahil para sa kanya, hindi nararapat kay Krillin ang ganong uri ng kamatayan. Lalo na't ng mga panahong ito sa kwento ay isang beses lang pwedeng buhayin muli ang namatay na. Kumbaga, tanggap na ni Goku na baka di niya na makita ang best friend niya ulit na nakasabay niyang lumaki. Ang ilang taon ng pagiging martial artist niya kasama si Krillin ang ibubuhos niya sa laban niya kay Frieza. Ang Goku na ito, sa unang pagkakataon, ay handang pumatay. Like, tinanggihan niya na ilipat silang lahat sa Earth dahil gusto niyang maiwan para tapusin ang laban kay Frieza. At pinapakita rin nito ang dugong Saiyan ni Goku na gustong tapusin ang laban hanggang sa huling segundo, kahit kamatayan pa niya ang wakas. Pero, sa kabila ng galit na puso at kagustuhang maghiganti, makita rin na parang ilang beses niyang gustong iwasan na patayin si Frieza. Gaya na nabanggit ko kanina, umayaw na si Goku na ituloy ang laban dahil sa alam niya na wala nang sapat na lakas si Frieza para magpatuloy. Siya rin mismo nagsabi na wala na siyang pakialam kung anong gagawin ni Frieza, basta ayaw niya na itong makita ulit. Pero tinanggap ito ni Frieza bilang tapak sa pride niya at inatake pa si Goku ng sarili niyang bersyon ng Kienzan. Actually, sa gitna mismo ng laban ay binibigyan pa rin siya ni Goku ng tsansang sumuko. Kasi sinasabi mismo ni Goku na kung gusto niyang tapusin ang laban, ay mag-aral muna si Frieza ng panibagong teknik. At sa huling segundo, nang tatamaan na si Frieza ng sarili niyang atake, sinabihan siya ni Goku na manatiling nakadapa para makaligtas. Pero wala nang sapat na oras at nahati si Frieza ng sarili niyang atake. Medyo reminiscent sa pagkatalo ni Green Goblin laban kay Spider-Man sa 2002 movie. Although naunang ipalabas ang Dragon Ball Z, ay nauna ko kasing mapanood ang Spider-Man ni Sam Raimi.
Si Frieza na di na kayang makipagsabayan sa Super Saiyan ni Son Goku ay mas lalo pang nanghina dahil sa sarili niyang kagagawan. Dahil walang sapat na enerhiya para makilos at makaalis sa planetang siya mismo ang sumira, humingi siya ng tulong kay Goku. Of course, nagalit si Goku sa pagmamakaawa ni Frieza, pero hindi lang para kay Frieza ang mga linyang yun, pero para rin sa kanya. He was thinking out loud kasi kinoconsider niya talaga na bigyan si Frieza ng isa pang tsansa kahit na ilang beses na itong sinayang ni Frieza. Pero nanalo ang pagiging busilak ng puso ni Goku kaya binigyan niya ito ng huling pagkakataon. Ang parehong Goku na tinuruan ng iba't ibang master niya na pahalagahan ang buhay, sa kasamaang palad, hindi ganun uri ng tao si Frieza.
Tanggapin mo to! Ako lang ang pinakamakapangyarihan sa kalawakan!
Hangal ka!
Pagkatapos ng ilang beses na pagbibigay ng tsansa kay Frieza, tinapos ni Goku ang lahat sa isang atake. Tinawag niya na hangal si Frieza dahil sa pagsayang nito sa bawat pagkakataon na binigay niya sa kanya. At pagkatapos ng atakeng yon, ay bakas sa mukha niya ang pagkadismaya at kalungkutan. Medyo ironic isipin na noong unang beses na mag-transform si Goku sa pagiging Super Saiyan ay parang ibang-iba ang dating niya kumpara sa normal niyang anyo. Pero kung titignan mo maigi, ito ang pinakapurong bersyon ni Son Goku. Isang taong may mabuting puso at pagpapahalaga sa buhay, at isang Saiyan na lumalaban sa bawat huling segundo ng buhay nila sa ngalan ng dangal nila bilang mandirigma at mabuting kaibigan.